Yan, good morning, good morning, good morning. <clears throat> Punta tayong Baguio. Tatay lang kami ng bus. Yan. <clears throat> Ang gamit namin. Antay lang kami ng bus. Puntang Baguio. At wala pa. Wala pang dumadaan na bus. At maaga kami ngayon. Alas singko. Magin ako, kasama ko. Magin ako. Tagal yung bus. Yan na yung bus. Yan, bus na tayo. Papuntang Baguio. Yung bata, oh.
Nagigising lang.
On the way na tayo sa Baguio.
Internet ni Kuya? Ni Jonah? Say hi. Say hi to Daddy.
Yan, bus stop. Bus stop, bus stop muna. Share ka na. Five, ay ten. Sige, magbayad na ako. Yan. Yan guys, naka-bus stop muna kami dito. Si may La Union na to. At nag-C R lang. Malapit na siguro to sa Baguio. Yan, may kainan dito. Pag nagutom ka, pwede ka kumain dito. Pero kami kakain sa Baguio na kami kakain. Pagdating doon, tayin ko lang yung magin ako. Nag-C R sila. Yan sinakyan namin. Solid North. Biyaheng Baguio. Ah, tapos na yung bus stop. Alis na naman. Papuntang ba Puntang Baguio na. Anong kinain mo? Taba?
Taba ng?
Taba ng
Lechon.
Atidlip muna niyan. Doon na lang sa Baguio.
A few moments later.
Tayo ka dito, tayo ka dito.
Sa wakas, nakarating din ng Baguio.
Yan, tingin ka dito. Smile.
Baguio na kami guys.
Galing ah.
At kakarating lang. Hanap na kami ng taxi. Mapagkasakay ng mga gamit namin. Hintayin lang ng taxi ulit.
Kaya ka na mag-lipstick.
S M Baguio. Sa taas. Nakasakay na ng taxi.
Ramdam din ng lamig.
Oo, malamig pa dito. Sa Baguio kasi parang uulan.
Papahinga yung aircon sa bahay.
Yan, S M.
Mamaya ka na mag-lipstick.
S M Baguio. Taxi lang kami. Yung mga bus stop nila. Oh.
Terminal. Kita mo yung S M?
Victory Liner.
Nakita mo? Ay, di mo nakita yung S M?
Yung S M oh.
Mamayang gabi.
Traffic.
Sipag maglagad ah. Ayaw niya maghawak. Balik na tayo doon.
Ayun, dyan ba? Ito maganda ba yung ano, hindi na.
And guys, nasa Wright Park na tayo. Ito yung view niya. At doon yung The Mansion. Yan, maganda rin. Yung bata.
Mga picture. Wala.
Doon yung The Mansion. Parang nire- nire-renovate. Para siyang nire-renovate.
Oh, okay na kami picture.
At tamang lakad lang. Yan, maraming tao. Marami rin namamasyal. At umaatik-atik. Buti pa sa Baguio, umuulan. At lakad-lakad muna kami. Sama ko yung mag-ina ko, tsaka si tita. Tamang lakad lang dito kasi malapit lang dito yung transit na tinuluyan namin. Sa likod lang yan. Diyan.
Ay, ay, baba, masama. Ay, magalit.
Ganda ng mga bulaklak guys, oh. Ganda ng mga bulaklak. Kaso konti pa lang. Yan, maganda yung view dito.
Saan?
At iikot lang kami.
Saan? Yun ang nasa Paris sila.
Ay, ikot doon.
Dito muna. Ito talaga mamaya pagpabalik.
Yan, tingnan natin yung view dito sa taas.
Hello, kumukulog naman.
Yan, oh. Oh, dahan-dahan sa pag-akyat. May tindahan ng mga souvenir dito. Ayan. Tindahan ng mga souvenir. Dito sa likod ng Wright Park. Maganda rito. Presko ang lugar. At lakad-lakad pa kami.
Ayoko. Picture kita dyan. Dyan, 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 dyan. Kumay kamay.
Yan, baba tayo dito. Marami daw kabayo sa baba. Kaso yung bababaan, ang taas. Ang taas ng bababaan.
Yung blue kabayo!
Parang one hundred step to ah. Yan. Galing bumaba ni Baby Jangga. At baba muna tayo. Baka malaglag tayo dito.
<laughs> Mapapabilis ang pagbaba mo.
Hindi naman siya mataas. Mamaya pagpabalik niyan.
Hindi mataas? Hindi mataas?
Yan, nasa baba na kami. Dito na sa baba. Tingnan namin yung mga kabayo. At yung, yun yung iniikutan nila. Pag nag-rent ka ng kabayo, dyan, dyan siya iikot. Sa loob dyan. Yan, lakad-lakad na naman.
Yun. Oh, daming horse.
Okay kayo?
Ayoko. Diba? Yan, daming horse. Tawid tayo?
Tayo ka dyan, oh. Tayo ka dyan, tayo ka dyan. Tayo, akit ka doon.
Yan, daming horse.
Akit ka doon.
Daming kabayo. Tabi-tabi, may dadaan yung kabayo.
Dito.
Yan, pwede kang mag-rent dyan para sumakay, tas iikot sila dyan.
Dali, oh, sigaw ka dyan.
Pala sila umiikot guys. Mga sumakay kanina. Mga puno dito, presko.
Ga. Ga, tingin dito, ga.
Ayan sila.
Ga, tingin dito, bebe. Ga. Ga, tingin yan, ganyan, yan, yan, yan.
Bali may nag-aakay pala.
Huwag ka naman ganyan.
Hindi, hindi lang pala, ano, kala ko mag-isa mo lang sasakay. May hahawak pala.
Tingin ka na dito.
Pero hindi ko alam magkano yung rent pag ganyan sumakay ka.
Diyan ga.
Pwede rin pa picture lang. Kung sasakay ka, picture ka lang. Yan guys, umulan. Paakyat na kami. Konti na lang, dalawa na lang. Grabe. Binuhos yung ulan. Yan sila mami na lang. Grabe yung taas. Nakaakyat din. Anong, anong masabi mataas? Yan, isa na lang.
Tita, tita.
Wait, dito, dito. Dito muna. Yan, isa na lang.
Aray ko.
At doon na tayo sa may ano, yung kanina.
Tara na!
Umuulan pa.
Hoy. Hoy, hindi na uulit. <laughs>
<laughs> Pagod.
Pagod.
Tara na!
Pagod umakyat. Taas.
Tara na!
Yan, nasa taas na tayo guys. Yung kanina. At medyo humina na yung ulan.
Hello guys.
Yung bata, na, nakapagpabili na agad ng laruan.
Hello guys. Ito. Squishy.
Balik na tayo ng bahay. Dahil baka lumakas pa tong ulan. Dito yan yung kanina.
Say hi.
Yan guys, nasa The Mansion tayo.
Get, get ulit tayo dyan.
The Mansion. Dito tayo sa may The Mansion ngayon. Picture picture muna. Yan siya. Tapos galing tayo doon kanina. Doon.
Tamang pasyal lang at mag alas kwatro na ng hapon. Yung weather ganyan pa rin. Makulimlim at medyo malamig naman. Medyo malamig ang weather. Mamaya hapon marami ng tao dito, mamasyal. At umulan kasi kaya umalis sila. Yan, nagpipicture yung mag-ina ko saka si tita. Yan guys, nasa bahay na tayo. At ito yung view sa bahay. Yan o, uulan na naman. Buti ito laging ano, umuulan. Yan o, kulimlim. At mamaya, mamasyal pa kami. Mamayang hapon. Doon sa Mines View. Saka sa S M Baguio. At pahinga muna. Mamaya ulit.